Solid raw ang suporta ni Senadora Imee Marcos kay dating Pangulong Duterte. Sinabi niya yan matapos magkaisa ang Kamara laban sa pambabatikos sa kanila ni Digong.
Isa naman sa apektado niyan ang kaalyadong si Congresswoman Gloria Arroyo. Narito ang report.
I move to elect Representative Antonio Tonypet Albano as Deputy Speaker, Vice Representative Gloria Macapagal Arroyo.
Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved.
Martes ng gabi, nang sipain ng Kamara si dating Pangulo at ngayoy Pampanga Congresswoman Gloria Arroyo bilang Deputy Speaker. Inalis din si Davao City Representative Isidro Ungab. Ayon kay Majority Leader Manix Dalipe, hindi kasi lumagda sina Arroyo at Ungab sa resolusyong sumusuporta sa liderato ni House Speaker Martin Romualdez. Mahalaga raw yan dahil ipinakikita nito ang pagkakaisa sa Kamara. Tanggap naman daw ni Ungab ang kapalaran. Sabi naman ni Arroyo, nasa abroad siya nang papirmahan ang resolusyon kaya hindi niya ito nalagdaan. Wala raw bago rito dahil lagi niya raw sinusuportahan si Speaker Romualdez. Hindi rin daw siya sumusuporta sa anumang hakbang para paalisin si Romualdez sa pwesto nito. Katunayan, sumuko na nga raw siya sa kagustuhang maupo muli bilang speaker. Ito na ang ikalawang demotion ni Arroyo na kilalang kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Matandaang inilabas din ang resolusyon para tablahin ang pambabatikos ni Duterte sa Kamara na tinawag niyang pinakabulok na institusyon. Sa gitna ng isyung ito, nagpahayag ng suporta kay Duterte ang presidential sister na si Senadora Imee Marcos.
Noong 2015, ako yung kaisa-isa at unang gobernador nagdeklara para kay PRRD. At kahit ako ang matirang nag-iisa, maninindigan pa rin ako sa kanya. Kasi ang dahilan na marami kaming loyalista, eh kasi yung tatay ko nananatiling tapat at loyal sa mga kaibigan.
Nang matanong naman kung sino ba ang umano'y naninira sa kanila, ito ang sagot niya.
Nako, secret, secret na public secret, bahala na kayo.
Sa kabila nito, naniniwala si dating political advisor Ronald Llamas na noong nakaraang taon pa nagsimulang matapos ang unity team nina Pangulong Bongbong Marcos at kaibigan ni Imee na si VP Sara Duterte.
Yung pagtanggal kay former President Gloria Macapagal Arroyo as Senior Deputy Speaker ay in a way started it all. Yung Tambaloslos incident exacerbated this unraveling of the unity team. At mas lalo itong nag-unravel nung tinanggal yung intelligence at saka confidential fund ni Vice President Sara Duterte.
Para rin kay Llamas, walang political future si Imee sa mga Duterte.
Ngayon, mas nasa level yan ng sama ng loob ng mga Ng mga away, pero tingin ko sa dulo ay marirealize niya na wala siya masyadong future dyan at babalik din siya.
Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.